Si Missus nabuntis ng iba. Miss Linjin, pwede ka makulong dito.
Eh, yung sa buntis po, sir, hindi pa naman po sigurado.
Diba lahat ng gusto mo, sinunod ko, nagbago ako, naglipat ako ng reliyon, nilinis ko para nang dapat linisin para maibigay yung mga pangarap mo sa'yo. Pero ang pinalit mo sa akin, ito, sobrang sakit. Kahit na nga ito, nalaman ko na ganyan buntis ka, tinatanggap pa rin kita kasi alam ko, mahal kita. Okay lang sana kung mayaman yung pinagpalit mo sa akin eh.
Bakit? Anong diferensya ng mayaman sa mayaman?
Kasi alam ko po na magiging maganda yung buhay niya kaysa sa magiging buhay sa akin.
Hindi mo na iniisip yung pag-aalaga ko ng anak mo, tapos pagsabihan mo ako wala akong silbi, palamunin akong tao, tapos lahat ng ginagawa mo, sinusumbat mo sa akin. Tapos ano, pag hindi ka na pagbibigyan, pinapersa mo ako?
Ano, hindi pagbibigyan makipagtalik?
Pag ganun po,
Opo.
Sir, pwede kang kasuhan ng marital rape.
Pinapersa na po kasi ako.
opo, alam ko po yun, sir.
Eh, ba't mo pilitin kung ayaw kasi ng misis mo? Huwag.
Noon po po yun, sir, nung bago pa lang kami nagsasama. Ilang beses nga sabi ko sa'yo nga, nung nagbago na nga eh. Kaya ngayon, mag-decision ka. Kahit na ganun nangyari, kaya pa naman kita tanggapin eh.
Ma'am Linjen, buti napunta kayo rito.
Nagdesisyon na po kasi ako na iwan na po yung lalaki. Wala po akong pipiliin sa kanilang dalawa. Yung baling sa akin po yung anak ko na lang po.
Ba't gusto mong kunin yung bata?
Yes po.
Hindi pwede.
Tsaka hindi rin po ako papayag na doon po sa biyanan ko po yung mga bata.
At hindi rin kami papayag na kukunin mo yung bata, basta-basta na lang gano'n. Meron kang ginawang kalokohan.
Kasi po yung, yung biyanan ko po kasi lalaki, may issue na po sa akin yun. Dalawang beses na po ako muntik babuyin po. Hindi po papayag na doon po yung anak ko sa kanila. Po, alam po yan ng asawa ko.
Hindi ko po yan alam, sir, na kung wala naman po ako sa ebidensya eh.
Doon ka ba nakatira?
Ay, may sarili po akong bahay. Eh, wala na po sila doon. Kaya pinatira ko na lang po yung mama ko.
Aso ngayon, hindi mo kasama ang mga parents mo.
Opo.
Paano mo hindi nalaman? Eh, ikaw, pinadala mo ako pa ng pamasahe doon nung sinabi ko sa'yo na ganyan yung ginawa ng papa mo sa akin.
Hindi ko nga kasi alam kung totoo ba yun o ewan ko.
So, ba't di mo dinimanda noon?
Yung time po kasi na yun, sir, ay ang naisip ko na po, umalis na lang po dun sa bahay. Namin naman po ng biyanan ko na ginawa niya po yun sa akin.
Alright. Sabihin na natin meron ng ganong kwento. Pero hindi naman niya kasama ang kanyang mga magulang sa kanyang tinitirhan. So siya lang at yung anak.
Hindi ko po kasama anak, sir. Pinapalagaan ko po sa mama ko. Kasi doon po yung close ng anak ko sa mama ko.
Babae bang anak niyo?
Opo. Papipiliin po sila ng anak ko tsaka nanay ko. Mas pipiliin ng anak ko yung nanay ko. Kasi yun, simula sa simula po, yung nanay ko nag-alaga sa anak ko. Kapag umalis siya, hindi siya nagpapaalam. Kaya mas close na close po yung anak ko sa mga magulang ko kaysa sa kanya. Yung plano ko po kasi, habang wala pa po akong upahan dito sa Manila. Kukunin ko po yung anak ko pag meron na po akong tirahan dito sa Manila.
Ma'am Lijen, matapos kang gumawa ng kalokohan, walang kaabog-abog, kukunin mo yung bata. Hindi naman kami papayag din. Kasi pati kami, parang ginagago mo. Gagawin kong lahat na pwede namin gawin para harangin ka. Lalapit kami sa D S W D, gagamitin ang ebidensya yung panlalalaki mo. Kasi sabi mo lang ngayon, bumalik ka na rito at wala ka nang pipiliin sa kanilang dalawa. So yung admission mo pa lang doon, eh, yan ay pwedeng gamitin ebidensya sa korte. So mas delikado nga yung bata kapag napunta sa'yo dahil malay namin na kapag tinangay mo yung bata, dinala mo kung saan, eh si lalaki ay sumunod sa'yo o ikaw dadali mo yung bata sa Romblon at magsama ulit kayo ni lalaki. Anong pangalan ni lalaki?
Diyan.
Sir, anong gusto mong mangyari?
Hindi ko naman po pinagdadamot sa kanya yung anak ko, pero sa ngayon, huwag na muna po siya magpakita. Sana yung sa panahon natin ngayon, dahil dumating na siya sa time, okay lang na kahit babuyin ako ninyo. Kasi yung mahalaga sa akin, kung talagang gusto mo na hiwalayan ako, sige, magpaparaya ako sa pagkakataon na to kasi alam ko kung talagang hindi ka masaya sa akin. Yung gusto ko lang mangyari sana sa loob ng isang taon, pares tayo na mag-file na annulment sa kalayaan mo at sa kasaya mo. Pero yung sabi ko sa'yo, yung anak ko, hayaan mo siya muna ngayon na dumating yung time na siya yung lumapit sa'yo. Kasi kayang-kaya ko suportahan yung anak ko kahit saan tayo magpunta.
So parang binibigyan mo siya ng kalayaan na gawin kung anong gusto niyang gawin ngayon?
Parang gano'n na po sir, kasi gano'n naman po sinabi niya sa media na di na po na wala na po siya nararamdaman sa akin. Tapos antayin ko na lang po kung sakali pong dumating yung tamang panahon na magbago siya. Kasi sa akin naman, ayoko na sana magmahal sa mga love life, love life niya kasi dalang-dala na po kasi ako. Suportahan ko na lang po yung anak ko.
So parang umaasa ka pa rin na baka darating panahon magbabago siya, bumalik sa'yo?
Parang ganun po sir, kasi di naman po natin alam yung tamang panahon kung ano pong maging desisyon niya o mapatama siya.
Ma'am, mahal ka pa rin niya. Tapos ikaw wala na pagmamahal sa kanya.
Based po sa mga naranasan ko po sa kanya, ayoko na po talaga. Nung una naman po na pagsasama namin, okay po siya. Pero nung time na umuwi na po kami ng Romblon, noon na po siya nagbago. Galing pong trabaho, pag uwi po ng bahay, inuuna na po yung basketball kasi sa patulungan po ako sa loob ng bahay. Kahit po ba mag-igib ng tubig, hindi niya po nagagawa. Kasi nauna na po yung basketball, pagkatapos po ng basketball, pupunta siya mga barkada niya, magiinom po sila. Pinaparamdam niya sa akin na pagdating ng bahay, wala siyang pakialam sa akin, basta siya nagtatrabaho lang para sa amin. Pinaparamdam niya sa akin na isa akong walang napakawalang kwentang asawa para sa po sa kanya po. Dumating po sa time na sinasabi niya po sa akin na maghiwalay na lang tayo, wala na po daw kaming pakilamanan po sa isa't isa. Sabi ko sa kanya, kung gusto mo naman pala magbuhay binata, ba't mo pa ako pinakasalan? Ba't mo pa ako binuntis? Nung huling time po kasi namin na nag-aaway po kami, pag hinihingian ko po siya ng pera, lagi po ako sa pinagsasabihan na mukhang pera daw po ako. Tapos pag hindi ko po siya pag nagbibigyan, marami po siyang sinasabi sa akin na mga bad words po. Tapos minsan po nasisipa po niya ako. Sabi niya po, wala po daw siyang pera. Pero ba't po siya nagagawa na umuwi po siya ng madaling araw na lasing na po? Well, ni-text po sa akin, hindi po siya nagte-text sa akin kung nasaan po siya. Nag-aantay po ako ng text niya na nasaan na kaya yung asawa ko, bakit hindi pa umuwi? Tapos pag umuwi po siya sa ng bahay, Lasing po siya, tapos marami na po siya sa sinasabi sa akin. Minsan po umuwi, umuwi po siya ng lasing, nasusuntok po siya sa Quiapo, nadudukutan na po siya, sobrang kalasingan niya po. Tapos yung hindi ko talaga po makalimutan yung marriage contract po namin, pinunit niya po sa harapan ko. Kasi ito lang daw yung papel na namagitan sa amin, papel daw na walang kwenta. Sa basketball po, tumataya po siya ng libo, tapos pag hinihingan ko siya ng pera, wala po siyang binibigay sa akin. Tapos lagi po ako pinagsasabihan na mukhang pera daw ako.
Alam niya po kung bakit ako nagaganon. Dahil sobra po akong desperado nung namatay ang anak ko. Pero nung time po nung December two, sinabi ko sa kanya na dahil naka-recover na ako ng pagkamatay ng anak namin, gusto ko na magbagong buhay na tayo. Yung lahat ng mga pangarap natin, gawin natin, magtulungan tayo. Umuwi po siya sa Romblon nung December two. Ang akala ko po, ayos na po kami. Lahat po ng nakalipas namin pinag-aawayan, nagbago na po kami. Yun po, nababalita ako sa mga tito ko na ganoon po yung ginagawa niya. Marami po siyang nakikilalang mga lalaki. Tapos nanglalamig na po siya sa text. Nabalitaan ko rin na po na nakikipag-inuman po siya dun sa lalaki.
At least doon ako uminom sa bahay. Hindi ako pupunta sa malayo.
Sa bahay niya eh. Sa bahay ko nag-inuman, sa bahay ko pa mismo, ginagulo na ako dun. Wala akong kalam-alam, naghihirap ako dito. Ang sabi mo, gagawin ko lahat para sa mga pangarap natin.
Noong time na yun, wala, wala kaming relasyon nung time na yun.
Kung ikaw naman may tamang pag-iisip, may anak ka, may pamilya ka, may asawa ka sa Manila na nagsisikap para ibigay yung mga pangarap mo. Ikaw ba makikipag-inuman ka sa lalaki na gano'n? Samantalang ako din, nagiinom ako, sino kasama ko, mga katrabaho ko, nag-aaliw ako kasi sobrang sakit. Iniisip ko, bakit ganun yung asawa ko?
Nag-aaliw. Tapos ako wala akong karapatang uminom. In the four years, Miljud, anong ginawa mo sa akin? Wala kang ginawang tama. Hindi mo ako nanganak ako, tinulungan mo ba ako? Sino lahat nagbabantay sa akin? Mama mo? Sino yung tumutulong sa ikaw? Nasaan ka? Nasa basketball ka? Kahit alam mo, nahihirapan ako. Hindi mo ako pinapansin, pero pinapabayaan mo na ako sa bahay. Nanganak ako! Sino naglaba ako, di ba? Ikaw hindi ka man lang makalaba? Kahit ultimo panty ko ng anak ko, hindi ka naglaba ka ba sa akin? Hindi, di ba? Tapos ako pa sasabihan mo ko na wala akong kwentang asawa, na ultimo brief mo ako naglalaba?
Kaya hindi ako nakapaglaban dahil nag, alam ko yung mga magulang ko sinusuportahan nila kasi sobrang hirap din. Gusto ko na ayoko magutuman ka. Lahat ng gusto mo kainin, mabibigay ko sana kahit na sobrang hirap din.
Nagutuman? Bakit wala kang binibigay sa akin?
Eh, paano ko mamibigay? Eh, puro sa pagkain ko. Puro sa pagkain din, alam mo naman. Di na ako natutulog sa gabi. Sa umaga, nangangahoy ako. Sa bundok, sobrang hirap. Papasanin ko yung kahoy. May binta ko lang para makakain tayo. Tapos sa gabi, madaling araw, maglalambat pa ako, Jin. Naisip mo ba yun kung anong sakripisyo ko para sa'yo?
Oo, naisip ko nga yun.
Ha?
Pero naisip mo rin,
Tapos minsan, di ka nakikinig sa'yo. Nakikiusap ko, Jin, sana naman iwasan mo yung magandang bagay. Kasi alam ko, hindi maganda para sa'yo yun. At alam mo yun, na bawal na bawal sa inyo yun, Jin.
na ano?
Yung mga ginagawa mo, makipagkita ko sa mga kaibigan mo, ganun, ganun.
Miljud, in the four years, Miljud, dalawang beses na ako gumawa nun sa apat na taon na pagsasama natin.
Samantalang kami,
Sa apat na taon na pag-aalala ko sa mga anak mo, dalawang beses lang ako gumawa ng gano'n kasi gusto ko rin naman na maramdaman ko na nagpapahinga din naman ako.
inaalagaan ko naman ano ko ah.
Hmm, inaalagaan mo nga lamang minuto lang. Tapos pag umuwi ako ng bahay, mapapansin ko ano na pala sa mama mo. Kasi naano ka na sa basketballan, naglalaro ka na.
Siyempre, kasi gusto na alagaan din ng mama ko yung anak ko, hindi lang apo nila.
Ayun nga eh. Gusto nga nilang alagaan, pero sana naman sana, huwag kayo isumbat sa akin kasi kayo may gusto.
Oh.
Nun eh. Hindi ko naman sinabi na iwanan sa inyo, nalagaan nila yun, di ba?
Ba, sinumbatan ka ba namin? Ha? Sinumbatan ka ba namin?
Eh, bakit hindi ba? Lahat ng obligasyon mo, sinusumbat mo sa akin, di ba?
Alam mo ba, alam mo kung paano kayo naruga? Alam mo kung paano kayo naruga ng nanay ko? Umuwi ka sa, galing sa trabaho, ga, nagkikita na kayo ng lalaki, natutulog ka sa bahay, kakain ka na lang. Pagising mo sa umaga, papasok ka, iigiban ka pa rin ng pampaligo. Tapos, eh, ganun ang pin,
Hindi, oh, nung una yun, nung una yun. Pero ba't di kailangan nila susumbat yun sa akin?
pinalit mo lang yung lalaki na yon. Ganun.
Oh, ginawa nila yun, ba't nila susumbat sa akin? Hindi ko naman, hindi ko naman sila inutusan gawin na sa akin yun.
Ba't sinumbatan ka ba nila? Ha? Hindi ka nila sinumbatan ng una, Jen. Kasi gusto nila ipakita, bilang asawa ko, mahal ka rin nila, bilang anak na rin nila. Tulad ng pinakita sa akin ng mga magulang mo. Sinacrifice ko lahat ng paghihirap, pagod, tinis kahit malungkot, maibigay ko ng magandang buhay sa'yo. Pero ito pinalit mo sa akin. Ginawa ko pa magpakamatay. Inawat mo ba ako? Kung wala yung kapatid ko, siguro patay na ako. Siguro mas maganda nga nangyari yun kasi di na ako nahirapan ngayon eh. Doon ko nakita, Jen, na wala kang nararamdaman sa akin.
Bakit sabi ko mapakamatay ka? O, lalabas ako doon, andun lahat ng pamilya mo, ano gawin niya sa akin doon? Ba't ako lalabas? Eh, mag-isa lang ako doon. May pamilya ba ako doon sa akin doon?
Inisip mo kasi lagi advance eh.
Tapos yung pagkamatay ng anak natin, yung pangalan natin, sinisisi nila sa akin?
Ako yung sinisisi, Jen. Alam mo naman, Jen, kung anong nangyari sa anak ko, di ba? Tinaga ko yan, ako ang may kasalanan. Wala akong sinumbat ka kahit sino. Dahil alam ko ako may kasalanan eh. Kaya doon ko na-realize na gusto ko magbago. Pinangako ko yan sa'yo noong December two bago ka umuwi na magbabago ako. Pero ano ginawa mo sa akin?
Nagbago ka, pero ano ginawa mo? Ha? Di ba sabi ko sa'yo, huwag ka nang uminom, umuwi ka na ng bahay, pero ginawa mo, uminom ka pa din? Alam mo, nasusuntok ka na dahil natutukutan ka na dahil sa ginagawa mo, umiinom ka ng gabi, umuwi ka ng gabi, tapos sabi mo sa akin, wala kang mapidadang pera sa amin?
Kaya nga ako nag-iinom din eh. Alam mo kung na-hold up ako ng time na yun, alam mo? Nangutang ako sa kapatid mo, pinadalan kita. Kahit na walang-wala ako, binagsikap ako sa mga kaibigan ko, nagputang ako, mabigyan ka lang. Tapos ito pinalit mo sa akin. Di mo kasi naintindihan ko nung hirap nasa malayo ka. Na gusto ko rin yung panahon mo. Nagiinom na nga lang ako para wala akong masabi sa'yo.
Panahon ko? Eh bakit nung unan pa lang hindi mo ginawa yun?
Yun nga eh.
Pinapabayaan mo lang ako sa bahay. Nandun ka lagi sa basketball mo, sa barkada, doon ka palagi.
Yun nga eh, hindi mo, hindi mo binigyan yung pagkakataon na nagbago ako. Kaya sabi mo sa akin, nag, oo, nagbago ka pero nagkasalubong tayo kung saan sumuko na ako. Maling dahilan yun. Kung binigyan mo lang sana ng pagkakataon yung pagbabago ko, siguro ang saya ng pamilya natin ngayon. Pero ito,
Hmm, sabi ka sa akin, nagbabago ka kung nasaan tapos na, kung saan nakagawa na ako ng mali.
yan nga eh. Lagi, tandaan mo, Jen, laging sa huli yung pagsisisi. Pero ang payo ko sa'yo ngayon, kung talagang wala kang naramdaman sa akin, okay, fine. Kaibigan na lang tayo, hindi kita nagiging kaibiganin. Papabayaan na kita. Pero process ka ng annulment natin, para magaling malaya ka na. Kung di mo kayang gawin yun, hati na lang tayo. Siya na po nagsabi na wala na pong pag-asa. Yung gusto ko sana maging maayos yung pamilya ko kasi yung anak ko po talaga yung iniisip ko. Nasa listahan na yung anak ko ng pagiging broken family eh. Hindi ko po isusugal yung pang sarili ko para lang sa kapakanan ng anak ko eh. Para sa anak ko po talaga. Kaso siya na po nag-aamin na ayun na talaga. Mahirap naman po isiksikan natin yung sarili natin sa taong ayaw na sa atin. Annulment na lang po hiningi ko sa kanya.
Sila lang po magbayad dahil siya naman po nung ko. Tapos sa anak ko po, tinatanggalan ko na po siya ng karapatan na huwag sana mo siya magpakita. At di na kausapin yung anak ko. Antayin na lang po ang tamang panahon na yung anak ko lumapit sa kanya. Once na mabalita ako na magkaroon siya ng relasyon, itutuloy ko pa rin yung kaso. Ako, magbabayad ako ng sarili kong abogado pag ginawa niya yun. Kasi pag ako nagkaroon ng relasyon, kaya niya rin akong kasuhan.
Kung tinatanggal na po ng karapatan. Pero sana po sana yung bata po, wag niyo po, wag niyo lang po sana lang i-brainwash.
Dapat kasi nung una pa lang, inisip mo na yan. Di yung sarili mong sakripisyo. Total, may baby ka naman eh. Alagaan mo na lang siya. Tapos payo ko lang sa'yo, sana wag mo nang ulitin sa magiging anak mo yan.
Mahal mo pa ba?
Kung ako po, amin, amin ko po, mahal ko po talaga siya eh.
Ikaw, Linjen, wala na talagang pagmamahal.
Hmm. Sa simula po nagsama po kami, hindi ko naman po naramdaman po.
Posible mo naman hindi mo naramdaman yung four years na ginawa ko sa'yo. Kahit sino namang sigurong bobo, ma mapapasaya ka ng asawa mo. Pero tanging pag-uusap ko lang sana sa kanya na sana huwag siya magsisi sa uli. Sige po ma'am, thank you po. Mahal na mahal kita din. Sorry sa mga pagkukulang ko noon. Sabi ko tatandaan, dito lang ako. Kung bumalik ka man, sana nga. Dito lang ako. Mag-ingat ka palagi.